Hi guys! Hello! Today's video, today's vlog! So, ngayon is 15 days na tayo guys ng Ramadan. Still alive and still strong. Yes. Tapos na siya maghugas.
15 hari, sisa 2 minggu lagi.
Oh, sure. As ka na marabig mo kida. Yagul kam sa taas ilya. 15 days.
Bagi itnen usbu finish. Happy Eid Mubarak.
Yes, Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Happy Eid Mubarak, everyone.
Antum bil khair.
So yes, today's video, ang aming futur is ang aming cinnamon. Yes, cinnamon guys for today's video. And meron po tayo ng
balik Indonesia.
Gimat. Yes, gimat. At ang ating, hi Dorar. Ano to? Ano, kanina alam ko to guys, ngayon nakalimutan ko na tawag dito. Mutabak. Yes, guys, mutabak.
Lagi,
And of course, hindi nawawala ang ating sambusa. Yes. So, hindi ako gumawa ngayon ng aming pagkain kasi busog ako, guys. Kakatikim, kakakain, kaya yan. Pero meron kaming rice. Kasi kanin natin, guys. Ayan. Iinit na lang yan, tira kahapon. Hindi na kami nagluto kasi lagi na lang kami natitira ng pagkain. Busog na kami. So, gumagawa na ako ng sibuyas para bukas sa aming, yes, shawarma. Tomorrow, shawarma kami, guys. Mafi ajina. Wala kami ajina tomorrow. So, update ko kayo, guys, pagdating ng aming jider sa masjid. Bye!
Khalas, ijlis, ijlis.
So, guys, update ko kayo. Eto na kami ngayon, naglalampas, ay naglalampas, naglalaba ng aming kusina. Yan. So, siya, nag-iisis ng kardero. Yes, tapos na ang aming hugasin from masjid. So, ganyan ba mga alaga nyo? Tumutulong, oh, ha? <laughs> Tinuturuan ko yan maglinis, guys. Kasi sabi ko, pag umalis ako, siya maglilinis, siya mag-aalaga sa kanyang kapatid. So, ayun lang, guys. Kasi hindi ko kaya maglinis mag-isa ng isang kamay. Kaya yan. Bye-bye!